Yes guys, sa kaldero ko lang yan niluto. Para sa ingredients, 3 eggs, pinch of salt, 100 grams of sugar, 100 grams of cake flour, vanilla, and yung pagluluto ang kaldero. First, beat mo muna yung egg white at pakonti-konti mong idadagdag ang asukal. Continuous lang sa pag-mix hanggang sa maging shiny na ang ating egg white. Pag stiff peak na, isa-isa mo ring i-add ang egg yolk. And then, vanilla. At ang ating dry ingredients ay kailangan laging sinisip. Pag wala ka nang nakikitang bakas ng harina, ilagay mo na siya sa kaldero at ang kalderong ating gagamitin ay dapat merong parchment paper para hindi masunog ang ilalim. At kung may butas ang takip ng kaldero, dapat saran. Walang specific time ako dyang inilagay, basta tiningnan ko lang siya kung brown na, okay na yon. At sa mahinang-mahinang apoy lang. At bago alisin sa kaldero at hiwain, make sure na malamig na. Sana'y nakatulong. Thank you for watching.